Hi guys, good evening. Ayan, nandito po kami ngayon sa Ukay Ukayan. Ayan, mga bag. Ayan po, ang gaganda siya. twenty-five lang yung isa. Ayan, ayan, ayan. Ayan, nandito kami ngayon. Saan nga tayo lang, ano nga to lang?
Bawadi.
Sa Bawadi. Dito po kami ngayon sa Bawadi. Ayan, dami ng tao. Mamaya iikot. Ayan, ito na yung napili ko, guys.
Ito na yung napili namin.
<laughs> Ito na yung napili namin lang. Tingin lang. Ayan, napili niya. fifteen lang po yan.
Pili lang ko ani Vilma.
Ang ganda pa siya. Ayan, oh.
Isa lang.
Ayan, ito pa. Ito po yung napili ko. O, diba?
Balik natin to.
Isa lang. Saan sa'yo lang? Sige na, yan na.
Ito lang sa akin.
Oh, isa lang yun. Ayan, guys. Oh, dito kami ngayon sa Bawadi. Ayan po, oh. Ayan, may okay, okay. Ayan, oh. Ayan, dami pong tao dito. Ayan, ayan. Nakita niyo po yan, guys. Sobrang dami ng tao. Ayan, si Kuya may-ari ng bibilihan namin ng bag. Ayan, oh. Klase-klase po dito. Lahat ng kakanin nandito po. Lahat ng ukay-ukay nandito. Lahat ng pagkain nandito po sa Bawadi. Ayan, sa Bawadi.
Only this.
Ayan. Thanks for watching. Mamaya, guys, ipa iikot din ako dito ulit para makita nyo lahat.
Bayad mo.
<laughs>